Ito ang kanilang mini park mga amigo. So daan muna tayo dito para makapagpahinga saglit at makita yung view mga amigo. Masbate Ticao Burias, gandang morning na naman mga amigo. Continue tayo sa ating travel. Yan. At syempre papunta naman tayo ngayon sa Barangay Balatucan. Doon naman tayo gagala mga amigo. At syempre uh, tingnan natin kung ano yung mga kaganapan ano, para naman makita naman natin kasi nga uh, bagong taon kaya bagong vlog na naman tayo at bagong travel na naman. Uy, may magandang building dito oh. Wow, ayos. May magandang building pala dito sa Barangay Bagakay. Ayan. At syempre habang nagta-travel tayo mga amigo, shoutout shoutout muna. Shoutout muna sa ating mga kababayang Masbate nyo dyan, especially sa Ticao at Burias. Mega mega shoutout. At syempre sa ating mga kaibigan. Yan, shoutout kay Yena Tigihanon mga amigo. Pasupport na lang po sa ating kababayan. Nasa ano to, nasa ibang bansa mga amigo. O F W. Ayan, suportahan natin yung ating mga kababayan. Si Jolio Parasite, mega mega shoutout. At syempre kay Louie Labastida, Angelo Labastida. At kay Nine Just Motor, Roel De Jesus Vlog. At kay Miguel Grotas. Yan, at taga Ticao Island. Mega mega shoutout sa inyo mga amigo. At ito, uh, tatravel na naman tayo. Papunta tayo ngayon sa Barangay Balatucan. Doon naman tayo gagala, iikot at syempre tingnan natin kung ano yung magandang tanawin doon mga amigo. <laughs> At nga pala, parang merong, may napansin ako doon, meron silang ano, uh, mini park. So pasyalan natin mga amigo para makita natin ano. At syempre, tambay-tambay din tayo pag may time. Ayan. At kung gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dudski dito sa Masbate kasi lagalag tayo, mag-follow at mag-subscribe mga amigo para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ayan. At thank you nga pala sa mga nag-congrats sa atin ano, doon sa ating vlog na uh, sumahod na tayo sa YouTube at kay Facebook ano. Yan, thank you na marami sa mga nag-congrats sa atin doon. Hindi tayo makakasahod mga amigo kung hindi dahil sa mga tulong nyo. Ayan, maraming maraming salamat talaga at sa mga content creator dyan na nagsisimula pa lang. Ituloy nyo lang yan mga amigo, pero huwag nyo isipin na kikita agad kayo ano, kasi masisira ang buhay nyo. Ang pagbablog po ay libangan lang at syempre huwag natin seryosohin kasi pag sineryoso natin yan mga amigo, baka twenty-four hours walang tulugan. <laughs> So ayan, andito na tayo sa Barangay Marintoc na to mga amigo. Ayan. So yun lang ang advice natin ano, uh, tuloy lang ang buhay, huwag pang hinaya, pang hinaan ng loob. Lakasan natin ang ating tuhod kasi mal malayo pa yung ating tatakbuhin mga amigo. <laughs> Ayan. So, continue lang ano. Ah, panginayang lang mga amigo, yung sahod natin kay Facebook. Ang uh, tinatakan ko lang bakit hindi pumasok sa bank account natin. Pero sinabi niya doon na naipasok na daw niya sa bank account natin. Agoy, Rode. Kanino account kaya yon yung pinasukan? Ay, ba na-scam kita sa niya. <laughs> Kasi mga amigo, yung una kong sahod sa uh, Facebook, yung sa Reels, ah, nakuha ko naman yon, pumasok naman siya sa bank account natin. Pero ito, itong pangalawa, bakit kaya hindi? Ayan, yun ang tinatakahan ko. Pero kahit ganun pa man, okay na, wala nang problema dyan. So, libangin lang natin yung ating sarili. Yan, mag-enjoy tayo sa ating ginagawa. <laughs> So, pagdating dito mga amigo, merong widening mga amigo, pinapalaparan yung kalsada. Mas maganda kasi mag-travel pag malapad yung kalsada, o di ba? Pero sana tuloy-tuloy yung trabaho natin dyan, ano? Kasi baka hanggang giba lang tayo, tapos sunod yung pag-ayos, ilang taon babalikan. Agoy, nako po. Giatay tayo <laughs> dyan. Ayan, so dapat pag naggiba tayo, nag-ayos ng kalsada, tuloy-tuloy yung serbisyo, hindi yung gigibain natin tapos ilang taon naman natin babalikan. Ay, nako, nakakabala pag ganyan mga amigo, di ba? Ayan, so continue tayo at malapit na tayo sa Barangay Balatucan mga amigo. Mega shoutout nga pala sa mga taga Barangay Balatucan, ano? Yan, kung taga dito ka, shoutout na lang sa iyo at huwag niyo kalimutan mga amigo. Uh, i-share yung ating video para naman makita ng ating mga kababayan kung saan lugar sila isinilang. Ayun, no? Ang lupit talaga. <laughs> Kaya pala mga amigo, kung gusto nyo rin magpa-shoutout, please comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. So pagdating natin dito mga amigo, meron tayong mapapansin na sikat na resort dito mga amigo. Oo. Ito nga yung beach, uh, Omoroy Beach Resort mga amigo. Dito, yan, kita nyo, Omoroy. Shoutout na lang sa mga empleyado ng Omoroy. Hindi ko alam kung okay na ba o naayos na ba kasi napabayaan din niya kasi mga amigo yung beach na yan. Pero mga nineteen ninety-nine to two thousand five, yan, sikat na resort yan mga amigo. No, yan yung dinarada, dinarayo dati. Yan, at naalala ko diyan kami lagi pumupunta pag naliligo kami mga amigo kasi maganda rin mag-swimming dyan. At eto na nga mga amigo, nasa welcome na tayo ng Barangay Balatucan. Yan, mega mega shoutout. Dito na tayo, iikot. Yan, tingin-tingin mga amigo, baka makita nyo yung bahay nyo. Yan, mag-comment ka na lang dyan para naman makilala namin ang bahay nyo.
So pagdating dito mga amigo, malapad na yung kalsada, no? Kasi nagkaroon din dito ng widening, pinalaparan yung kalsada. Kaya lang, ang tinatakaan ko, bakit yung pagpapalapad nila ng kalsada dito malapad, tapos doon makitid? Ay nako, saan ba to talaga, saan dapat to dapat, saan to dapat? <laughs> Saan ba dapat magsimula, ano? Dapat kung saan ka nagsimula, tuloy-tuloy yung pagpalapad, hindi yung ah, putol-putol. Doon malapad, dito malapad, tapos doon naman sa kabila makitid. Ay nako, ang gugulo. <laughs> So mga amigo, andito na tayo sa Barangay Balatucan. Ito na yung Barangay Balatucan, ano? Yan, tingin-tingin na lang tayo, tingin-tingin. Yan, at kung makita mo bahay mo, yan, bahay mo pa rin yan at walang aangkin <laughs> dyan. So continue tayo mga amigo. Pagdating natin mga amigo dyan sa unahan, andyan na yung mini park ng Barangay Balatucan. At syempre, daan muna tayo dyan, tambay muna tayo. At syempre, tingnan natin yung magagandang view dyan mga amigo. Yes, kasi maganda tumambay dyan. At syempre, maganda rin sulyapan yung tabing dagat mga amigo. At andito na tayo sa bridge ng Bar- Barangay Balatucan at ito na nga yung mini park nila mga amigo. So tara, dali para maipakita ko sa inyo yung view dito mga amigo. At pag meron kayong nakita dito na sulyapan man lang mga amigo, message nyo ako at iuwi natin yan. <laughs> So ayan, so tambay muna tayo dito, no? Yung mini park nila andito sa tulay, nakatayo. Ayan. So kung mapapansin nyo, wala gaanong tao. Kasi mainit ngayon mga amigo, pero pag maulan mga amigo, maraming nakatambay dito. <laughs> Nagpapasilong kasi sila. <laughs> So ito na, yan, kita nyo, low tide ngayon. Wow, ang ganda maligo mga amigo. Maganda rin mamana dito mga amigo, kasi maraming isda dito sa Barangay Balatucan. Ito yung matatanaw mo pag andito ka. Yan. So maganda rin dito tumambay. Yan. O ha. Tingin-tingin lang kayo dyan. Pag may nakikita kayo, message nyo ako at iuwi natin yan mga amigo. <laughs> Yan, kita nyo. So paano mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video kasi medyo mahaba na yung ating kwento.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video, at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!